Nagsumite na ng resignation ang pinuno ng Quezon City Police na si Brigadier General Nicolas Torre the third matapos ang kontrobersyal na presscon ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales, ang nag-viral na lalaking nanakit at nanutok ng baril sa isang siklista sa Q C. Sa kumpirmasyon ng opisyal, epektibo ang kanyang pagbibitiw sa pwesto simula bukas August thirty-one matapos magsumite ng resignation ngayong araw. Unang sinabi ni Torre sa programang dos por dos ng D Z R H na naisip niyang bumaba sa pwesto upang bigyang daan ang investigasyon sa naturang road rage incident sa pagitan ng dating pulis at isang siklista.
Mhm.
Uh, to allow me to take leave and uh, relinquish my position as uh, Director of Quezon City to pave way for the impartial investigation.
Naku, pakiulit, pakiulit nyo nga po yun.
Ah, ganun po. Aha.
Ah, kayo po ay ah, humihingi na na mag-leave.
Mhm. Mag-leave.
Na ma- ma-relieve na po dito sa Quezon City Police District para mag uh, para mabigyan ng pagkakataon ang isang impartial investigation without any cloud na ako ay nag nag uh, nag uh, nag-influensya dito sa takbo
Ah, ma-relieve na. Influence.
Nag-impluwensya.
ng investigasyon na ito.
Dagdag pa ni Torres,
Mga interested parties will file a case against me. I can also prepare for my defense or at uh, ang primary talaga is that maimbestigahan ng maayos ang kaso na ito mm. na walang cloud of doubt mm-hmm. sa kahit sinong miyembro ng P N P na may mga wrongdoings. Especially so na I am cognizant that I'm the head of Quezon City Police District and it's not very good to see na ako'y nandito na kinikriticize at uh, patuloy na kami pa rin ang nagdadala ng investigasyon na ito.
Oo.
may paliwanag din ang opisyal matapos ang mga natanggap na kritisismo sa kanyang paghawak sa naturang press conference kung saan niya iniharap sa media ang dating pulis.
Ano po sa tingin nyo ang request sa akin, di ba, Katrin Jane?
Mm.
Mm.
Ah, siyempre, gusto po. Pwede ba ma-interview yan si Gonzales? Oo, oo, oo.
Ayan, oo, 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 di ba?
Yun na po.
Ganon.
Oo, oo.
Opo, ganun nga po yun.
Mm.
Inisip ko ngayon, pag hindi ko ito pina-interview, alam ng media, ano ang mangyayari, ang sasabihin, pinoproteksyonan ko.
Mm.
So, on a high side, which is which gives us a perfect vision, a twenty twenty vision, I could have done it better. Iniisip ko, I could have done it better the, the way that I handled it. Sinama ko siya sa conference room, katabi ko at pinagsalita ko siya. I could have done better than that. Kaya I take responsibility for that. Ang sa akin lang kasi, ang thought process ko ng araw na yon, sige, in thirty minutes, I came up with a decision. Sige, patawag tayo ng patawag tayo ng press con.
Samantala, ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales sinampahan na ng reklamong alarm and scandal kung saan tumayong complainant laban dito ang ilang pulis dahil tumangging magsampa ng kaso ang biktimang siklista, habang sinuspinde na rin ng L T O ang driver's license ni Gonzales. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.